Mga mima, kung naghahanap kayo ng lagayan ng bigas na kasya ang twenty-five kilos, eto talaga yung marirecommend ko sa inyo mga sisi. Bagay na bagay, lalo na sa mga bahay na team puti or team kahoy. Meron kasi nag-uuso ngayon mga mima ko yung aesthetic, kaso hindi kasya yung twenty-five kilos. Kaya bumili talaga ako or naghanap talaga ako na kasya yung twenty-five kilos. Ganito yung bukasan niya mga mi. Ayan, tapos meron din siyang gulong. Dalawa. Kaya madali lang din siyang ilipat ng pwesto. O, ayan mga mi, kasya talaga yung twenty-five kilos dito. Ayan, saktong-sakto. Ayan. Pakitakpan nga hal. O, pag nilagay na yung takip, yan, may lock din yan. Tapos, dito, yung bukasan, pag magkukuha na kayo ng bigas.